Sama-sama.
NIHAK! NIHAK!
Pag sinusunod, tatandaan ka niya.
Sam, Sam, bati na tayo, Sam. Ay, diwag, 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 diwag. Sam, bati na tayo, Sam. Oh, bati na tayo. Ano na, dali, kamay na tayo, kamay na. Bati na tayo. Ay, diwag, diwag. NIHAK! <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Bati na tayo, bati na.
Inaaway ikaw? Nai-stress na ikaw.
Aray, hindi kinuha.
Harap mo, Sam! Sam! Hi! Hi, buhay! Lalaba na, oh. Maglalaba si Samantha, oh.
Lagi pa ko ni Maria.